Pero hindi pa naman totally tapos itong mga ano sa baba. I think i-repair pa niya yan. Pero nakikita ko na maganda. Magaling siya compare doon sa una kong pinagawa sa harap. Tapos dito rin. No? Ayan. Yung mga liter-liter niya, hindi pa totally tapos. Gusto mo rin magbakasyon?
Opo.
E pinabakasyon ko lang si Ate Lisa. Gusto mo na rin. Ilang araw ka doon?
Pwedeng ano tayo, 2 linggo?
<laughs> 2 linggo. Magaling na si Ate Maricel, di ba? Hindi ka na babalik sa dati. Hindi ka na maggagala-gala.
Yung mga anak, magbabakasyon na dyan si Mami. Hello, love you.
Ayun, mga kababayan, magandang hapon, no? Kararating lang ng Team Daddy Frankie. At ipapasilip ko sa inyo yung pinapagawa ko kay Guhit Beans. Eto, tingnan nyo. Konting-konting panahon na lang, napakaganda. Galing talaga siyang magguhit, no? Nandito. Ito ay Daddy Frankie, charity vlogger, no? Pero hindi pa naman totally tapos itong mga ano sa baba. I think i-repair pa niya yan. Pero nakikita ko na maganda. Magaling siya compare doon sa una kong pinagawa sa harap. Tapos dito rin. No? Ayan. Yung mga liter-liter niya, hindi pa totally tapos. Ayan. Oy, ano ginagawa mo dyan? Dito ka, Bandam. Dito ka. Hinaharangan mo yung mukha ko eh. No?
Aray, mukha mo.
Dito mga kababayan, napapabilib ako eh. Pero pagdating dito sa picture ko, medyo kinakabahan ako kung paano niya i-drawing yung ilong ko eh. <laughs> Di ba? Palagay mo, Bandam, makukuha kaya niya?
Pwede ah, makuha yung mukha niya.
Mukha niya, mukha ko, lagay dyan.
Yung mukha mo lalagay.
Oh, eh yung ilong ko, kaya niya i-drawing.
Kaya.
Hindi nga.
Oh.
Oh, sana nga. Palagay niyo mga kababayan, makukuha niya kaya yung itsura ng mukha ni Daddy Frankie? Kasi dito sa drawing, talagang malaki yung ilong eh. <laughs> Ah, di ba? Parang si Bandam yun, nakadrawing dyan eh.
Ang drawing.
Oo. Hindi ba si Bandam?
Hindi.
Ha?
Kayo yun eh.
Ay, ako?
Hindi ko sa mukha yun eh.
Ay, ikaw, saan?
Hindi, tabila. Yung mukha ko lalagay dyan.
Sa kabila. Oo. Ba't kailangan pa ilagay mukha mo?
Para lalagay. <laughs> Presidente, Pilipinas, tabila.
Ay, wag na, presidente. Napakalayo ng usapan.
Yung layo.
Tayo lang.
Tayo lang.
Oo, bawal ang politics.
Daw palisik.
Oo, magagalit sila sa atin.
Dadalik.
Oo, tayo lang. Yan, mga kababayan, tignan nyo, napakaganda, no? Yan. Mga ilang araw na lang matatapos na po ito. Tapos doon naman sa harap, sa gate, yung pag-welcome. Para pag may mga guest tayong darating, malayo pa lang, nakikita na nila, ah, ito pala yon. Di ba? Yan, ganda. Pakita mo dito yung kabuuan, no? Oh. Tapos si Bandam din daw, papadrawing si Bandam.
No?
Ah, tabila.
Sa kabila. Eh, mahal ang bayad eh.
Ha?
Mahal ang bayad.
Bunuan mo na.
<laughs> Hoy! Anong ginawa mo sa Maynila?
Saan?
Inubos mo na yung pera.
Manila.
Oh.
Tatay, ikot akong tatay dalang to Noah.
Sa?
Noah, no, Noah Balista.
MOA. Oh.
Tatay ikot-ikot sa loob eh.
Nag-day off din siya mga kababayan, 2 araw sa Maynila. No? Ubos na yung pera mo.
Hindi pa ubos.
Oh.
Atira lang, apat 100 lang.
Ah, 400 pa natira. Oh, itago mo ha.
400, atira. Tago ko lang.
Ayan. Thank you ka kay Purisa Joy.
Thank you, Resta Joy.
Ayan. Thank you sa binigay mong pera kamo.
Thank you, bigay pera.
Tsaka kay Rose Gorgeous.
Rose, Rose Boygos.
Ayan. Tsaka kay Beautiful Purisa Joy.
Lipi po, Resta Joy.
Maraming maraming salamat po sa pagmamahal ninyo kay Bandam. Lagi niyong kayo nakasuporta, ano? At syempre, salamat sa pag-support nyo sa Team Daddy Frankie. Lagi po kayong nandyan. Maraming maraming salamat po. Nawa po, hindi po kayo magsawa na sumuporta sa amin, no? Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Bye-bye.
Daddy, magbakasyon din ako sa Anda.
Ha?
Gusto ko rin pong magbakasyon.
Gusto mo rin magbakasyon?
Opo.
E pinabakasyon ko lang si Ate Lisa. Gusto mo na rin.
Ihatid niyo po ako bukas.
Hindi pa nakakabit yung ngipin mo.
Matagal pa to, Daddy. 6 na buwan pa to.
<laughs> Anong anim na? Hindi. Papabunutan natin ulit pag ano. Kasi ilan na lang yung natitira. And then pangipinan na kita para totally maganda. No?
Gan.
Bakit? Namimiss mo na ba yung pamilya mo?
Opo.
Ang tanong, namiss ka ba nila?
Opo, namimiss po ako nun.
Oo, sigurado ka.
Opo.
Pupuntahan natin yung... Sino pupuntahan natin pag dinala kita doon?
Doon po sa bahay ng auntie ko.
Bakit hindi sa anak mo?
Ay, sa bahay ng lola ko po.
Bakit hindi sa anak mo?
Pwede rin po, diretso tayo doon.
Oo, sigurado ka?
Opo, doon.
Pero pag ipinasyal kita doon, babalik pa rin dito.
Opo, opo.
Ilang araw ka doon?
Ako, Daddy? Mga ano ako doon. Pwedeng ano, Daddy, 2 linggo?
<laughs> 2 linggo. Eh, pero nakakatuwa mga kababayan. Nung unang dinala natin si Ate Maricel dito, talagang medyo mahirap. Pero awa ng Diyos, no? Ang laking pagbabago.
Po,
Magaling na si Ate Maricel, di ba?
opo.
Hindi ka na babalik sa dati.
Hindi na po.
Hindi ka na maggagala-gala. Bibigyan na lang kita ng... Pero hindi pa totally. Kasi gusto ko matapos talaga yung sinasabi ng doktor.
Ano, nagpapasyal lang po ako dati.
Oh, pero yung 2 weeks, ang tagal.
Bakasyon lang. 2 weeks lang po.
Matagal yun. Di ba? Kasi mga kababayan, Napakahirap sabihin eh. Hindi ko alam kung kanino talaga siya tutuloy. Kasi si Ate Maricel, kung maalagaan, magabayan, mapayuhan, goods na. Nandito na yun eh. Ito na yung buhay talaga nila eh.
Po bukas, Daddy, hatid niyo ako bukas ni Kuya Sam.
Ha?
Ihatid niyo po ako bukas ni Kuya Sam.
Ay, hindi agad-agad. Ikaw naman. Pag-uusapan pa namin kasi may mga naka-schedule pa. Pero huwag kang mag-alala. Kung gusto mong mag-day off or magbakasyon, pagbibigyan ka namin. Pero mahaba yung 2 weeks.
Opo. Mahaba po yung tubig, Daddy.
Oo. Kasi kailangan papakabit pa yung ngipin mo. Pag nabunot na lahat, saka kita pagawa ng pustiso mo.
Opo. Opo.
Para lalong maganda. No? Para pagdating nila dun, uy, ang ganda na ni Maricel.
Pero bukas, Daddy, pupunta yata sila ng palengke bukas. Sama nga ako sa palengke ng umaga.
O, sige. Basta promise mo, pag pinabakasyon kita, babalik ka.
Mag-ukay-ukay po ako. Opo. Opo, babalik po ako.
Hmm? Kasi mga kababayan, natutuwa ako.
Babalik po ako. Magbakasyon lang po ako. Namimiss ko na sila.
Natutuwa ako kasi ang laki ng kanyang pagbabago. Kung dati, hindi siya naglinis ng katawan, ngayon maayos na siya. Hindi na siya maraming make-up, bawal na po kasi.
Opo.
Tsaka mas maganda siya na ganito, natural.
Opo.
Ano sasabihin mo sa auntie mo? Mapapanood niya to ngayon. Anong mensahe mo sa kanila?
Ante, ano, magbakasyon po ako dyan ng 2 weeks. 2 weeks po ako dyan. Kasi matagal pa po itong ngipin ko, mga 6 months.
Ano, sa 2 weeks na yun, anong gagawin mo doon?
Doon lang po, Daddy, matulog, magpahinga.
Dito natulog, katulog ka lang naman dito ah. Kain tulog lang din ah.
So, may gagawin po ako, Daddy.
Damit nyo lang yung nilalabhan nyo, sarili nyo lang.
Dalawin ko po yung anak ko, Daddy.
Dadalawin mo.
Opo.
Sige. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, as long as nasasabi naman nila yung kanilang nararamdaman, eh, pinagbibigyan natin yung mga yan. Ganon din kay Bandam, para hindi nila iniisip na sila'y nakakulong dito.
Namimiss ko na kasi pamilya ko.
Actually, si Bandam kagagaling din niya ng Maynila. Sabi niya, gusto kong mamasyal, so pinagbigyan natin. And then bumalik din, no? Pero pagbalik, kasabay sa amin. So ganon din, pinag-iisipan namin si Ate Maricel kasi si Ate Maricel may iniinom na gamot. Yun ang iniisip ko kung kanino namin siya iti-turn over. Kasi ano yan, auntie mo?
Opo, doon sa mga auntie ko. Doon po sa pinunta namin ni Kuya Sam.
Ilang edad na ba yung auntie mo? Sigurado ka ba na magagabayan ka nila?
Opo. Matanda na po yun. Mas matanda sa akin ng 5 taon.
Oo. Baka hindi na niya kayang alagaan ka.
Mga 45. Kaya niya po yun.
Ano oras ba pag-inom mo ng gamot mo?
Ano, Daddy, umaga lang.
Umaga lang.
Sa hapon.
Kasi 2 times a day mga kababayan pag-inom nila.
Dalhin ko na lang yung gamot doon.
After ng breakfast and then after po ng dinner.
Namiss ko kasi sila eh.
No? Pero ang laki ng pagbabago mga kababayan, tumaba na siya, okay na yung...
Namimiss ko kasi sila.
Unlike dati na ang daming kagat-kagat ng lamok, pero ngayon okay na yung skin, di ba?
Opo.
Kaya huwag ka nang pupunta ng palengke.
Opo.
Kailangan sa bahay ka matulog.
Opo, Daddy.
Sa mga anak mo naman, anong sasabihin mo?
Hello mga anak, magbabakasyon na dyan si Mami. Hello, love you.
Gaano mo nga ba kamahal yung mga anak mo?
Mahal ko po, Daddy.
Oh, gaano mo sila kamahal?
Mahal ko po silang mabuti po.
Ay, mahal mo sila. Okay, very good. Basta, ha?
Papasyal na po dyan ang mami. Papasyal na dyan ang mami sa inyo.
Oo.
Oo.
Basta, pagbutihin na natin, kailangan.
Pwede ba bukas na, Daddy? Ihatid niyo.
Kailangan tulungan mo yung sarili mo para maalagaan mo pa yung mga anak mo, no?
Ihatid niyo ako bukas ng alas 10 ng tanghali.
Ha?
Umaga, alas 10 ng
Hindi pwedeng agad-agad. Basta pagbibigyan kita, ha?
Sige po.
Kasi kinakabahan ako eh. Pag dinala kita doon, baka mamaya hirap na kitang kunin
Hindi po, madali po akong kukunin.
para tuloy-tuloy ang gamot.
O, sige po.
Kasi mga kababayan, kaya medyo matagal yung ngipin niya kasi hindi pwedeng sabay-sabay bunutin. Tapos sa ibang dentist mga kababayan, kung dadalhin ko po siya, hahanap pa sila, hihingian pa kami ng referral galing sa kanyang psychiatrist.
Tara.
Kung natatandaan niyo po si Nancy noon, nung pabubunutan ko siya, hindi siya tinanggap. Kumbaga, kukuha pa ng authorized galing sa psychiatrist.
Dapat ipabilis na natin to, Daddy. Kung may ibang dentist na magbunot, ipabunot na lang natin sa iba.
O, di try natin. Ha?
I-try natin po, opo, para mabilis na.
Mm-mm.
Kasi ang tagal, October 22 pa.
<laughs> August, September, October. Alam na alam niya yung mga date, mga kababayan.
October 22 pa ang sabi pagbunot.
October 22 pa yung balik.
Hanap na lang tayo ibang dentist na magbunot.
Oo, sige. Kunti na lang naman yung pupunutin, di ba? Ilan na lang? 5 na lang.
Oo, 5.
Oo.
5 na lang yan.
Wala nang matitirang, patingin ng ngipin. Ganyan, ganyan. 1, 2, 3, 4, 5.
Oo, 5.
5 rin lang ang matitirang <laughs> ngipin niya.
Opo.
Sigurado ka sa postiso na ilalagay natin?
Opo. Sa ibang dentist na lang, Daddy. Ang layo doon.
Oo, sige.
Oo. Maghanap tayo ng mas mabilis.
Oo. Pasensya ka na, ha?
Sige po.
Marami tayong ginagawa pero sinusunod ko lang naman yung schedule ng doktor natin. Pero basta behave lang kayo, no?
Sige po.
Wala kaming ibang iniisip dito kundi mapabuti. Ano, ba't seryoso ka nakatingin kay Maricel? Payag ka?
Ha?
Babakasyon siya?
Sino?
Ako magbakasyon ako, Kuya Dad.
Maricel?
Pwede. Tapos, babalik.
Ah, babalik.
Oh.
O, parang ikaw, babalik
Opo, babalik.
Oh, pati ako, babalik ako.
din.
Babalik ako.
O, sige. O, babay muna tayo. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye. Marami, maraming salamat po.